For today's mini vlog ay balik America na ako at ito na ang pinakahihintay ng lahat, ang muling pagkikita ni Euhannes and John makalipas ang dalawang buwang L D R.
Pero ito muna yung
Nangyari kahapon, nagpaalam na ako at hinatid ako ng aking kamag-anak sa airport.
at
Dahil may twenty-one hour layover ako, nagstay muna ako sa hotel dito sa Alabang.
at
At kinabukasan nga, wala nga pala ako nadala na damit dito sa aking hand carry.
kaya yung
Unang gagawin ko ngayon ay mamimili muna ako ng damit. ten P M pa naman yung flight ko mamaya, so may time pa ako para maglaba ng damit ko mamaya.
na mabibili
Ayan, nandito ako ngayon sa Uniqlo. Malapit lang ito sa hotel ko. Siguro wala pang five minutes. T-shirt na lang siguro yung bibili ko ngayon. Ayan, namili ako dito sa kanilang mga Airism ba ang tawag dito na t-shirt para mabilis lang siyang matuyo. Uh, namili na rin ako ng brief and then namili ako ng medyas. Hindi na ako bumili ng pantalon, guys. Ulitin ko na lang yung pantalon ko. Ayan, pagkatapos yan, nagkita na kami ni Olive, yung aking business partner. Nandito kami ngayon sa isang uh, pamilihan ng mga chandelier pala ang binili namin, guys. Chandelier na may light uh, para sa office. And then, namili na rin kami ng mga bulbs. Ayan, tinatry lang namin. And then, pagkatapos niyan, guys, ay magla-lunch na kami kasama ang family ni Olive dito sa isang paborito naming kainan na ramen dito sa Alabang, Molito. Ayan, ang Roshoken.
pang
Pangalawang beses ko pa lang na nakapunta dito, guys. And same pa din yung in-order ko. Yung tantanmen nila na ramen. Sobrang sarap talaga. <laughs> Sa sobrang sarap, guys, namisik sa akong sanina. Kaya nilagyan nila ako ng bib para akong bata kumain. <laughs> At pagkakinagabihan, guys, sa mga seven P M na, nakaalis na kami. Pinasundo ako ni Olive. At uh, hinatid ako nila sa airport. At pagdating sa airport, and as usual, very busy kasi international flight ito. Nakapag-check-in naman ako kaagad, guys. At pagkamaya-maya, ay, eto na, boarding na tayo. Nag-offer kaagad sila ng welcome drink sa akin. Sakto, <laughs> uhaw na uhaw na ako. Ang pinili ko lang ay cucumber melon. Mm, very refreshing.
nag
Pre-order na din ako ng food na kakainin ko mamaya.
Nasaan ba dito sa P R one zero two patungong Los Angeles?
twelve hours nga pala ang flight to Los Angeles from Manila. Pagkamaya-maya ay nag-take off na yung plane. Pagkamaya-maya ay nag-serve na sila ng hors d'oeuvres. Oh, di mo kinaya yung hors d'oeuvres. Pakispell. Ay, wag na lang. <laughs> Pika-pika na lang. And for my entree, oh, di mo kinaya yung entree. Pakispell. Ay, wag na. Gutom pa ako eh. <laughs> Hindi ko pa alam ang spelling.
So in order ko ay chicken
Chicken adobo. Parang hindi man siya chicken adobo, guys.
with fried rice na parang
Hindi siya half rice. Parang one-fourth lang talaga ito. <laughs> One-fourth cup. And for my dessert, first time ko na nakatikim ng halo-halo nila dito na sobrang sarap, guys, in fairness.
Ayan, sa ilang oras na lang guys ay makakarating na tayo sa Los Angeles. Ito naman yung in-order ko sa second meal. Nag-order lang ako ng coffee, nilagyan ko siya ng cream. And for my meal, ito siya, bangus. Boneless bangus with, again, one-fourth rice next time. Pwede kaya ako manghingi ng extra rice next time? Na nahiya kasi ako kanina. <laughs>
In front of you. Your seat backs upright.
Hindi kasi ako nakaupo guys sa, sa window seat kaya nahirapan ako mag-video-video. <laughs> Ay, finally, touchdown L A X na tayo, eight P M ng gabi. So may three hours pa bago yung next flight ko kasi yung flight ko ten fifty-nine P M. Dito kasi yung point of entry ko kaya dumiretso na kaagad kami sa Customs and Immigration.
Ayan, papunta na tayo sa customs.
Welcome home! Hello America! Ayan, maya-maya makikita ko na si John. Ang problema lang dito sa airport na to guys, sobrang layo ng kanilang immigration. Pagdating mo doon ay hingal na hingal ka na at sobrang haba pa talaga ng pila. Pero tiis-tiis lang.
At
Pagkatapos ko ma-cleared guys, ay kinuha ko na agad yung luggage ko. Yung luggage ko pala, akala ko, diretso na siya sa Miami. Hindi pala.
i-claim
Ko pa pala siya dito sa L A X. Tapos mamaya ay magcha-check-in na naman ako. Punta ako sa American Airlines kasi yun yung sasakyan ko papuntang Miami. Eh nakuha ko na yung isang bag ko. Buti na lang mabilis naman guys na nakuha yung luggage.
Okay, so finally, after like twenty minutes, nakuha ko na yung aking luggage na dalawa. Now I'm going to um, check them again to um, Terminal eleven, Gate D twenty-eight. Hopefully, malapit lang siya dito.
Actually, hindi siya malapit guys. Paikot-ikot, sakay sa elevator, sakay sa escalator, akyat, baba talaga ang ginawa ko guys. <laughs> Mahirap talaga mag-travel na ikaw lang mag-isa. At saka guys, ito, for example, ito sa escalator. Hindi ko makaya madala yung dalawang bag ko kasi mabigat. Malaki, malalaki kasi siya guys. So ang ginawa ko pa, isa-isa ko pa siyang ibinababa sa escalator. Nakakaloka. Pagkatapos niyan ay nag-check-in na ako guys. Mabilis lang naman, tinulungan na din ako para makakuha ako ng boarding pass. Dito na lang ako sa kiosk guys para hindi na ako pumila. And pagkamaya-maya niyan guys, ayan, boarding na actually. Ayan, o pinagpapawisan talaga ako guys. At kung makita nyo talaga ang itsura ko guys, ganyan, nagkapuliki. Hindi ko na nga naipasok yung mga ano ko eh, mga gadgets ko sa bag. Ayan, pagdating ko doon, ayan, buti na lang maganda yung aking upuan. Kaya medyo naibsan yung aking pagka-stress guys sa travel na ito. Alam mo, traveling isn't fun. Lalo na pag ikaw lang mag-isa guys. So, walang mga <laughs> magtutulong sa'yo sa iyong mga daladalahin. Ayan, so nag-pre-order na din ako. Nagtaka ako dito sa kanilang monitor guys. Bakit nasa gilid? Buti na lang may nakapag-comment kanina sa live ko na may pipindutin pala para lumabas yung monitor. Na-ignorante talaga ako dito guys. <laughs> So yung naka-plaster na ako guys, ito yung welcome drinks na binigay nila sa akin. Ang kinuha ko lang ay orange juice.
Welcome to your American Airlines flight.
Pagkamaya-maya ay eto na, take off na kami. Ang biyahe pala from Los Angeles to Miami ay parang four hours something lang.
Available on this flight. Connect to the A A in-flight signal.
At dahil sa sobrang pagod guys na nakatulog na ako, siguro mga dalawa or tatlong oras na ako natulog. At pagkamaya-maya ay nag-serve na din sila ng food. Eto na ang aking in-order.
Footrest stowed and headrest lowered.
Around six thirty kami nakarating guys sa Miami and nandun na rin daw si John sa labas. Pero nag-message ako sa kanya, sabi ko, kunin ko muna yung mga luggage ko. Sabi ni John, o sige mag-ikot-ikot lang daw muna siya. Wala kasi siyang maparkingan eh. Ayan guys, oh ganyan kalaki yung eroplano na sinakyan ko kanina. Ayan, so dumiretso na kaagad ako sa baggage claim guys. Medyo malayo-layo na naman ang lakaran. And finally guys, eto na, nakuha ko na yung luggage ko at nakalabas na rin ako. Nandito na rin si John naghihintay sa akin sa labas. Makikita ko na si John guys after two months na L D R namin. And sabi ko sa kanya, dear, ikaw na muna magbuhat nito dear kasi napagod na talaga ako. Hindi nyo lang alam talaga guys kung gaano ko na-miss si John. And of course, yung mga luto niya. Ayan, pauwi na kami.
Welcome to America. Everybody's dream. Before.
Eto na guys, bahay na kami. Alam nyo, excited na talaga ako na mag-ikot-ikot kasi balita ko, malalaki na daw yung mangga, may mga avocado na, marami ng hinog na papaya, may star fruits na. Namiss ko talaga ang bahay namin guys.
Nakauwi na kami guys.
Mm, you have a leftover bacon.
That's the only bacon.
So, meron pa daw natira na bacon si John. Alam mo, ang sweet ni John kasi nagsaing talaga siya, guys. <laughs> Kasi alam niya magugutom ako pagdating. So, nagpaluto na lang ako ng itlog, guys, and fried egg. And ito yung breakfast ko.
Or this is the second bottle.
That's the second.
Ayan, so kain tayo guys. Grabe, sobrang gutom na gutom na talaga ako. At pagkatapos natin kumain ngayon ay buksan natin yung maleta. Papakita natin kay John yung mga pasalubong ko na dala galing sa Pilipinas. And wala naman kaming lakad ngayon, nagpapahinga lang talaga ako. Ayan, nagluto na rin si John ng itlog kasi sasabayan niya daw ako Na kumain ngayon. And that's it for our mini vlog. Kanina nga pala, may napansin ako. Ayan, yung ating uh, kamatis, guys. Sinarvest na din namin. Sabi ko, mamaya na lang yung lunch. Magsasalad ako for lunch para healthy-healthyhan tayo with avocado, 'di ba? And that's it for our mini vlog. Ayan, balik America na tayo. Sa abangan niyo ang mga vlogs natin dito sa U S. May mga mag-comment na naman yan na, balik ka na ulit sa Pinas, Euhannes. <laughs> Namiss na namin ang vlog mo sa Pinas. Ano ba talaga? <laughs> Thank you for watching. Bye!